Shout out! Shout out kay Lakay! Shout out kay Jomar, di nagising.
Good luck, Lakay.
And then sila Lakay. Wala sila Lakay?
Carl Ronin Rivera, asan ka na? <laughs> Hello, ate.
Hello.
Uy, pwede yun dito. Tanda na ba?
Ba't inaate nila?
Kaya kargahan nyo na.
What is up, guys?
Okay, ang lunch po natin sa Nangalisan Solana.
Mag-start na po kami.
No, may meron po tayong signage doon.
Ang daming participants.
Right po yon, right. Just like last year, doon po tayo nag-lunch. Ang breakfast po sa
Ano?
Huwag na tayo mag-lunch sa may, ano, sa may Nangalisan Solana.
Tumauini, and then stop over
Tagal yan.
Sa?
tayo sa Santa Maria, and of course, finish natin sa Piat.
Sa may Solana, sobrang tagal. Huwag na tayo magkuha dun.
Okay, stand by, stand by, bike roll, stand by.
Okay, guys.
Ano ba yan? Sana nakakuha ng ano. So yun guys, di ko alam kung makapag-video-video tayo mamaya.
Ay, mga bikers, bumarat.
Pero, yes.
Andun na si
Ay guys, nag-start na kami.
Hi guys, watch out!
So, may get 130 kilometers din tong ride namin. Bawal ang mabilis ha, bastos kayo.
Hey,
Fun ride to.
guys, ewan ko kung mabagal lang to. Sigurado bibilis to mamaya.
Oh, siguradong may mga magpapaspas na naman dito. Ay, madami pang tao sa likod oh. Ay! Dito, umabol kami sa harapan guys. Kita. Nakakatakot kasi. Nakakatakot mag-video ta. Dikit-dikit kami dito. Oh, sabi na. Dito na kami sa may sentro Ilagan guys. Yung may malaking upuan. Sa iba kami dadaan siguro. Yes, shortcut daw yun eh.
Emergency, emergency.
Ayan, tamang dikit lang tayo guys. Naligaw kami kanina. <laughs> Nag-U-turn kami. Hirap mag-video. Dikit-dikit. Ay ano. Naka-team maroon yung nasa harapan namin guys. Marami pang tao sa likod. 6 o'clock pa lang guys. Nag-start kami kanina 5:30. 12, ay 13 kilometers na.
Oh. Ayun guys, tamang tutok lang tayo. Medyo marami-rami kami kaya papalitan ng trangko. Takbong 30 kami kanina, 37. Yun. Paspas sila ko. Yun, dito lang tayo sa likod nagtatago. Nagtrangko naman tayo kanina, pero saglitan lang. Mga 5 seconds. <laughs> Joke. Ganda. 25 kilometers in na kami guys. Up to 130 to. Ayan. Hindi ko sure kung kaya ko. Charis. Kayang-kaya to guys. May breakfast daw sana eh. Ay, shit! Skit na aso to. What's up guys? Andito na kami sa Tumauini pero hindi namin alam kung saan. So nawawala kami. Baka dito sa ano. Papunta kami ngayon sa simbahan. Kasi sabi daw nila, sa Tumauini ang breakfast. So may pakain daw sila sa Tumauini. Eh, ngayon, nagtanong-tanong kami kung may tao daw ba na ay mga bikers daw ba na dumaan. Sabi nila wala. Kaya hindi kami na masyadong, hindi ako masyadong nangunguna kasi baka, ano, wala kami. Ah! Oh shit, walang mga bikers. Charot lang pala guys, andito pala sila. Sa simbahan. Kala ko na wala na sila. Maganda din yung maintain nila. Oh, hi!
Takal sila yan! Hindi! Ang bilis nyo naman dati. Ha? Shortcut kami bypass. Jay! Jay! Hi there!
<laughs> Hello!
Hello!
Nawala kami na
Nawala kami, na dire-diretso kami sa ano. Ayan, dito daw mag-ano guys, mag breakfast.
Kain tayo.
Bilis nyo! Bilis nyo ah!
Iniwan.
<laughs> Ayan.
Naiwan kami ng bus doon sa Tuguegarao.
<laughs>
Binike lang namin hanggang dito.
Pilit nila mag-break kami kanina.
Eat well kayo dyan guys.
May bata ko dito, may bata ko.
<laughs> Camera shy.
Nakatak kayo eh.
Buti na lang nagkomento kami doon, banda. Ito, lakas maghila nito. <laughs> Kaya tayo dito guys.
Unang grupo.
Nasa unang grupo kayo? Wow. Ano yan yung...
Nagabol kami.
Totoo? Kasama ba namin kayo sa ano? Yung... Ay.
Wow!
Ayun o, yung mga naiwan sa tugay kanina, oh, nakahabol sila.
Totoo?
Oo, sila Johansson, sila yun.
Hindi ko naman sila nakita. Wala na kaming matanaw kanina eh. So, kain muna tayo guys. Ay, dito sila ano oh. Sir!
Kawawa ang RoadBike. Ni!
Wow! Hi, sir!
Sino kasama mo, Bing?
Wala, sir. Sumabay lang ako sa kanila. Wala si daddy ngayon ta weekdays.
Maraming CSC sa bus sumakay kanina.
Wala masyado, sir. Ayan, kain tayo, guys. Teka lang, ang hirap naman kumain ng... Huwag ka mahulog, ah. Yo, what's up kay Daddy Amancio? Happy birthday! Oh, mag-happy birthday kayo!
Birthday!
Happy birthday!
Shy type.
Eh, shout out! Shout out kay Sailor.
<laughs> Wala siya dito.
Uy, Sailor!
Saan yung ano? Bike nyo?
Ayan, birthday pala ni Daddy ngayon. Nakalimutan ko. Happy birthday! Mag-ride ka na. And guys, malehot na kami. Sakto ba, lehot? Ano ba ang ibig sabihin ng lehot? Ikot? Ikot ang lehot? Ha? Ikot ba tayo? Hindi. Oh, ayan, malehot na kami, guys. <laughs>
Bye-bye!
Dapat hello!
Hello!
Oh, yan.
Hello! Shout out dito, robot yung paa.
<laughs> Ayan, mag-ano na kami, guys.
Yo!
We are going to start na.
Hi guys, watch out!
Para makalayo kami.
Oh, PJ!
Lugi natin sila sa ano, Santa Maria.
Oh, ano?
Santa Maria na.
Ayan, may pinag-uusapan na sila, guys.
Solana kako, playground namin na Solana.
Sige, Solana.
So, may plano na sila, oh.
Hi guys. Ay, sila pala playground pala.
Eh,
Hi guys! Boy Kalas ako <laughs> for today's video.
Saan si Dale? Hello? Miss pa yata dito.
Ay, balingit.
Let's go!
Ayan. Ingat kayo, ma'am. Ingat, ay. Ma'am, ingat kayo, ma'am. Ikaw din, ingat. Ah, sorry. Ayan. Rolling na kami, guys. Yeah. Ingat, ingat, ingat. Tara! Let's go! Ah, ang sakit ng tiyan ko, ah. Dami ata akong nakain. Hi, guys!
Hi.
Sir, una na kami, sir! Ingat kayo, sir!
Bye-bye, sir!
<laughs> Hi, Guys, maintain-maintain lang kami. Pero ewan ko sa mga kasama ko kung maintain-maintain din ba sila. So, dikit lang tayo para makalayo. Next stop over sa ano siguro, sa Santa Maria. Depende. Saan makarating kami ng mas maaga. Let's go! What's up, guys? Andito na kami sa Cabagan. Papuntang Santa Maria. Time check, it's 8:13. Kaya pa. Hello, vlog! <laughs> Ay, magkita yata tayo mga kasama natin dito. Oh, solid. Paspas yung ano nila. Hila nila. Ano? Saan sila pupunta itong mga to? Ano ba yan? 29.4. Ano ba yan? Saan ba ito pupunta? Ayan guys, no choice kami. Andito. Ah! Ah! Sige, mamatay pa ako dito. Ayan guys, no choice dito tayo dadaan sa MTB. Ay, sa MTB, sa Lubak-Lubak. Kasi ayaw nila yung tulay. So, ayan.
Kaya ba, idol? Ang ina, wala akong break, gago.
Ah! Biscuit to pipesti. Oh my God. Okay lang to guys. Andito na kami sa may Santa Maria. Walang hinto hanggang sa ano, talagang emergency stop. Charis. And kaka-stop over lang namin kanina doon sa may Santa Maria na ano, sentro. Pero ngayon, ito puro ahon yung rota namin. Oh.
Kaya, papasalamat ka pa, may ahon.
Ayan guys, nandito kami sa may Enrile.
Pacing ako mag-isa, tas sabi niya yung pagkaahon namin.
Stop over.
Ganun.
Next ata natin is sa ano, Solana na no? Municipal. Hindi, di ba municipal ng ng Solana ba?
Eh, sa school ata tayo.
School? Doon pa tayo guys. Solana pa ang... Ay, sorry sir. Sa Solana pa ang ano natin. Wala man ng tricy dumadaan dito. Spag na ako.
Ako na lang problema.
Kalahati pa lang kami guys. Sa ano kami? 60 kilometers? 70.
Tanga, tanga, tanga.
Ang talagang mahirap is sa ano, sa papuntang Piat. Kasi mainit na rin eh. Mas madami pang ahon doon papunta. Yo, hey guys, dito na kami sa ano. Saan to? Sa may Solana. Malapit na kami sa Piat. Hindi, medyo malayo pa. Na medyo malapit. Dami na pala nila dito. Kala ko naman kung medyo nauna na kami. Masaya pa man din ako. Sabi ko, ha? Ba't wala pang masyadong tao? Sabi ko ganun. Yun pala, dito pala sila. Ang dami ng bike dito. Kaya pala ha, kayo ha. Bibilis na guys. Sakit na ng paa ko. Iniwan ko yung bike doon. Iniwan ko yung bike doon. Okay lang kaya? Kunin ko yan.
Sinama ko na lang yung bike ko.
Feeling ko sasabihan na naman tayo ni Kuya Dina, ala, ang tagal mo. Hoy, di ka na mabilis. Nasa harapan kasi sila guys. Sabi niya, dikit daw ako sa kanya. Be, alam mo, iniiwan niya kami. Hindi, charot. Hindi naman sa iniiwan, pero nauna sila. So, hindi kami makadikit. Kasi yung pacing nila, paspas yung pacing nila guys. Kaya yun, hindi na kami nakakasabay. Sumasabay na lang ako sa mga riders na wala, maintain, maintain lang, ganyan. Lagay natin yung bike natin dito. Ay, shit. Hindi ko na-pause. Bumaba. Mabagal kasi kami kanina sa ano, nag-trail pa kami. Kasi ayaw nila i-open yung dun banda sa kwan. Santa Maria. Yeah. Ako sasabi, ay, sir!
Malakas to, malakas.
Shout out!
Guys, shout out natin.
Shout out, shout out. Shout out.
Hey!
Maintain 60.
Maintain 50-52 guys.
Maintain nyo no, 80 siguro sa truck no.
Ensayado yan, ensayado. Maintain 50.
Ayoko na, sumabay dito. Ayoko na.
Ay, nakakapagod guys.
Patutok tayo ng ano.
Yung mukha na laspag.
Tanga, wag na, i-post mo na. Balo.
Mukha ng last pag dun, oh. Jo, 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 jo.
Laspag na yan kasi pwede niya.
Jue, jue, yung mga nandun, oh. Ay, ito. <laughs> Gam na mo taon masira.
So ngayon, si tatay, lakas.
Tulungan nyo, lagay nyo.
To, malakas to mag-truck eh. <laughs> Pinaka malakas mag-truck.
I-expose mo naman ako eh.
Ito rin. <laughs>
Ang hirap maghabol, mag-maintain ng 50.
Oo no, grabe yung mga truck no.
Sano?
Hey vlog.
Ayan guys, shout out kay yung mga sir sa Tumauini.
Shout out.
Ayan.
Shout out, shout out.
Eh, may nagpapa-shout out sa likod.
Ang malalakas yan, tangina.
Uy, ano na, oh, vlog na si, ano, Geng Geng.
Ayan, andito yung mga taga Tumauini. <laughs>
Team Tumauini.
Team Tumauini, Team Taob. Team Taob kayo, sir, no?
Yes.
Team Taob. Anong ibig sabihin ng Taob, sir? Tumauini
Tumauini Association of Bikers.
Biker. Tumauini Association of Bikers. Andito yung president nila, si Sir Jesse.
Ayun si Press.
Ayan, shout out. Hindi yan yung president guys. Ito yung Ayan.
Sino yung
Dito din si Sir William. Lagi natin siya nakikita sa ano. Lagi natin siya nakikita sa 7-Eleven. Ayan guys. Ilan kayo na ano, taob kayo dito, sir?
mga nasa more than 20.
More than 20. Wow, more than 20. And nag-fun ride sila mga team taob dito sa ano. Kaya pa ng Piat, sir. Kaya, kaya.
Kaya, kaya yan. Ayun, pinaka-master namin, no?
Ayun na.
Master!
Ano pangalan niya, sir?
Master Gundo.
Master Gundo!
Master Gundo!
<laughs> Sir! Ayan. Gora Bells na kami, guys. Papuntang Piat. So, madami nang sumakay. Kayo, ha? Hindi na ako masyado mabilis na kakakain lang namin.
Ini Trek. Violet. Tired nga.
Ayan, guys. Konti na lang ang nagbabike.
Bing, mag-video, Bing. Guys, papunta na kami sa Piat ngayon.
Yes.
And sana guys, wala na naman budolan kasi si Amazing Kevin ay binubudol ako.
On the way, Piat. Kabat! <laughs>
Guys, si Amazing Kevin, nagpa-pacing na yan ng 50, kawawa ko sa likod kakatutok. Bye guys.
Guys, don't, ano him. Don't believing him. Ah! Hindi ko na ma-appear. Sabi niya sa akin, ay babae, kaba kong laki. Ala, wala na kayong kasama na papunta magpiat. Bastos kayo ah. Hi guys!
Hello. Ay, huwag mo pakita.
Ah, ang bilis namin guys, no? Oo, ang bilis namin. Ahon guys.
Huwag pakita ang using ni Idol.
Grabe, ang lakas ng ahon guys. Naka-side view ako guys, pasensya na. Pag ganun kasi yung daan ko. <laughs> Hindi, ito na talaga. <laughs> Iharap ko ba?
Wag, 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 wag.
Iharap ko ba? Hindi, ako muna.
Malalaglag. Malalaglag ka na kay Don.
Oo, ako muna.
Ay, alam mo na lakay.
Ayun na, iikot ko na. <laughs> Ala, sino kaya itong mga to? Hindi guys, nahuli kami ng pulis kasi ano, oo, oo.
No, may family problem po kami. May pinagdadaanan po kami.
Sana hindi kami, sana.
May pinagdadaanan kasi kami guys, kaya nagpunta kami dito. Hala, sana hindi natin sila makita. Pag nakita kami nito na nakasakay, may sasabihin na naman, sorry guys, hindi na kasi namin kaya kasi kami na lang yung mga nag-ano kasi halos lahat eh nagsumakay na. Tapos sobrang sobrang init na.
Valid, valid.
'Di ba for oo.
At least we tried, at least we tried.
At least we tried. Hindi na kaya ng ano guys.
Ang ano kasi, may tumatagimding na ano, na heat stroke pa.
Oh. Oo. Oo, tas malakas pa yung hangin, headwind.
Ilang degrees? 42?
42, oh, 42 degrees guys. Tapos ang lakas, headwind pa, di ba?
42, nandito 45 pa. Hmm?
Headwind.
Yeah.
Oh, headwind pa.
Headwind tayo.
Kaya, ano guys, eh malayo-layo pa to, may 20 pa ba to?
So, mahirap.
Nung galing sa atin?
Mga 15 kilometers.
Mga 15 kilometers na pa guys.
Bale, malapit na.
Tapos ahon-ahon pa, di ba?
So, valid po yung pagsakay namin kasi malapit na.
Oo. Valid pa yung pagsakay namin kasi malapit naman na. Talagang, oo.
Sabi po ng police kanina is malapit na yung Piat, kaya nyo pa.
Oo, malapit na yung Piat, sabi niya. Oo.
Diyan lang yun eh. Diyan lang.
<laughs> Oo. Diyan na lang sa Gedli. Oh, shit! Hindi po kami to. <laughs> Hindi po kami to. <laughs> Nakakahiya. Ingat kayo guys ha. Galingan nyo ha.
Ano ba yung number niyo?
Ala. Hindi nakita yung number. <laughs> Isusumbong yan ako.
Ala ka? Ala ka?
Sensya na, Kuya Dane. <laughs>
No, kasi may heat stroke po ba? Hindi ko alam
Ang bilis namin guys, tumatakbo kami ng 82. Pero nakapos yan. Siyempre, kailangan natin fair and square. Charis. Baka pag nag-post sa Strava, bigla tayo maging first top. First top. Top first. Yes. Kita tayo ni Kuya Dane, guys.
Ayan guys po.
Mission failed.
Ay, dyan na tayo.
Hanggang dyan lang tayo?
Ay ko.
<laughs> Grabe guys, nandito na kami. Nakarating na kami sa may simbahan. Oh, grabe. Buti na lang, hindi kami sumakay. Uy, buti hindi tayo sumakay, no? Muntik-muntik na tayo sumakay.
Gaan nga yung bike mo.
Oh.
Sumakay ka naman.
<laughs> Wala. Grabe guys. Meron na po. Binigay na po. So, buti lang hindi tayo sumakay, no?
Oh, buti. Biting last pag. Shout out ka. Oh, shout out.
Shout out, Taob, Ibanag.
Shout out.
Shout out sa mama ko.
Shout out. Shout out kuya.
Shoutout kay mama ko, bahala ka na dyan, ma.
Shout out. Shout out kayo mga idol. Shout out kayo. Shout out. Shout out ka. Shout out ka muna.
Shout out, mama.
Oh. Shout out ka kuya. Shout out ka.
Shoutout sa mga kakuan. Ilagan.
Ilagan. Shout out sa mga taga Ilagan. Shout out kayo kuya.
Tagailagan quiz.
Go, shout out ka.
Kawayan.
Okay. Shout out sa taga Kawayan.
Shout out sa baby namin.
Shout out sa bebe namin.
Yung mga bike kasi din.
Ay! Hello guys, nakahiga na tayo ngayon sa higaan. Charis. Nakahiga na tayo ngayon sa floor, kahit mainit yung floor. Inaantok na ako. Laspag na ako. <laughs> Inaantok na ako. Ah, inaantok na ako. Gusto ko na mahiga. Sarap siguro mahiga mamaya. Matulog. Hmm? Ay, mamaya pa! Hi guys, pauwi na po kami. Mag-hi kayo. Mag-hi ka. Ay, magbabay ka. Pauwi na kami guys. Magbabay ka. <laughs> Ah, magbabay kayo. Ayaw nila magbabay. <laughs> Ayan guys. Ayan, pauwi na kami. Oh, pati dito, ayaw nila magbabay dito. Magbabay kayo. Ayaw niyo magbabay dito. <laughs> Magbabay ka na, kuya. Ayan. <laughs> Bye-bye. Hi guys. Nakarating na kami sa Tuguegarao. Pero nasa Rizal kami.
Laspag.
Laspag. Naantok na ako. Naantok na ako.
Sama-sama ko. Kami sama-sama namin.
<laughs> Ah, laspag na ako. Tulog, inaantok. Ngayon, oh. Kamusta kayo yung bike natin? Okay lang yun. Okay yun. They're in good hands.
Papawipaint.
Ah. Repaint.
Papawipaint.
Papawipaint na siya guys.
Hi guys, di ako laspag.
Naantok na ako.
Ayun, dyan nakatulog sa isa dyan. Putang yan.
Kailangan yan, saan?
Ayan guys.
Tulog ko, gago.
Ay, dito pa lang kami. Naghihintay kami ng ano. Kahit sa loob, inaantok ay.
Hi guys, good afternoon. Kakauwi namin. Ang init!